Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang mananatili nga na po ng off the bench si Klay Thompson. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang may magbabalik pa nga na po sa koponan ng Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, bago pa man nga po magsimula ang laro ng Golden State Warriors kontra sa Utah Jazz, ay inanunsyo muna nga po ng kanilang team na maglalaro dito si Klay Thompson ng off the bench na first time na nangyari sa kanya simula pa taong twenty twelve. At dahil nga po ito sa nagawa niyang pagkakamali sa kanilang pagkatalo kahapon laban sa Clippers na ikinadismer naman ng gusto ng kanyang head coach. Pero sa kabila nga po niyan ay hindi rin naman nga po dito nagreklamo si Klay Thompson, bagkus tinanggap rin naman nga po niya ito nang walang reklamo. At mabuti na lamang mga katrops at naging epektibo rin naman nga po kahit papano ang ginawa sa kanya ni Coach Steve Kerr matapos siyang magtala ngayong araw ng thirty-five points off the bench sa kanilang panalo laban sa Utah Jazz. Ang problema lamang nga po mga katrops, bagamat man nga po naging maganda na ang kanyang ipinapakita ay hindi pa rin naman nga po dito satisfied si Coach Steve Kerr. Sa katunayan, ayon nga po sa naging pahayag nito sa kanyang post-game interview, plano nga daw po niyang panatilihin si Klay Thompson sa kanilang bench sa kanilang mga susunod na game. Pero sinigurado rin naman nga po niya na hindi ito permanente at nagdedepende lamang nga po siya kung anong klaseng lineup ang gumagana sa kanilang kupunan. Bukod rin nga po mga katrop sa hindi pagkakasali ni Klay Thompson sa kanilang starter, ay hindi na rin naman nga po sigurado ngayon kung isasali pa siya ni Steve Kerr sa kanilang closing lineup. Kaya mukhang meron na nga po talagang namumuong drama sa kanilang team sa kabila ng kanilang panalo. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may magbabalik pa nga na po sa koponan ng Los Angeles Lakers. Gaya nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, six wins at one loss nga po ang record ng Lakers sa kanilang mga laro ngayong Pebrero. At dahil nga po iyan sa napakagandang ipinakitang performance ng kanilang team, especially ng kanilang mga superstar na si LeBron James na nag-average dito ng twenty-four point three points at eight point two assists per game, D'Angelo Russell na kumuha naman ng twenty point three points at eight point two assists per game, Austin Reaves na kumana ng twenty point three points at six point nine assists per game, at si Anthony Davis na gumawa naman ng twenty-four point five points, thirteen rebounds at five assists sa nakalipas nilang pitong laro. Yes, apat nga po sa kanilang team ang nagtala dito ng at least twenty points. Pero hindi rin naman nga po dyan nagtatapos ang lakas ng kanilang team, gayong meron pa nga po silang natitirang potensyal na mas lalong lumakas pa sa inaasahang pagbabalik nga po ng kanilang apat na manlalaro na nagtamo ng injury, katulad na lamang nila Gabe Vincent, Max Christie, Cam Reddish at si Jared Vanderbilt na expected ang susuriin ng kanilang mga pangangatawan sa susunod na linggo. At kapag naging maganda nga po ang resulta ng mga ito, ay inaasahan na nga po na makakabalik at makakapaglaro na sila sa kanilang lineup pagkatapos ng All-Star break. Ika nga'y mukhang nalalapit na nga po ang pagkakakumpleto ng lineup ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.